Ngayon, pasyalan po natin itong simbahan dito sa Poblacion Santa Catalina, Negros Oriental. Isa po itong Roman Catholic Church at ngayong araw ang pagdiriwang fiesta. So, ipapasyal ko kayo sa loob at labas ng simbahan. Actually, itong inupuan ko, part na po ito ng simbahan. Nandito po ko sa under the mango tree. Yan. Dito sa labas, yan, may makikita kayo ng iba't ibang uri ng mga birhen, mga statue. Yan. Iba't ibang santo. So, lalapitan natin yan mamaya. Pero yung ipapakita ko sa inyo ngayon, dito po yan sa Dagkutanan at yan po yung simbahan. At sa harap niyan, yun po yung highway. Pasyal tayo dito. So ito yung puno ng mangga. Malaking tulong ito. Ayan. Lalo na ngayong summer. Ayan. Makikita nyo yan, karton po yan, mga bag, mga damit. At dito naman yung mga tinda. Ito yung Dagkutanan. Ayan. Dito ka magdasal. Yang makikita nyo, yan po yung mga vendors ng religious articles. So, sila yung mga nagtitinda ng mga rosary. Ayan, rosary. Rosary.
Vlog na vlog.
Salamat.
Yan po yung simbahan. Close po yung simbahan. Ayan. Okay, dito. At ipapakita ko sa inyo yung highway. Yan po yung highway, oh.
Bebeng nga, yabi itong 20.
Tara, ma'am.
Naku, ito na kay tilaw ka malibog ko.
Pila. Sir, daghan ang halin, sir?
Wala pa lagi.
Ha?
Wala pa, gamay pa.
Suroy, drama sa guy.
Lagi. Lagi na niyo. Kandila ka, perte kang dagana ba?
Dito. Magot ra na, sir. At ngayon, pasok na tayo dito sa simbahan. Uy, close pala yung simbahan dito, pero ipapakita ko sa inyo. Lapitan natin ang kaunti. Dyan po yung simbahan. Hapon na. Yung simbahan ni Santa Catalina. Ayan, so dito lang tayo. Meron po Santo Niño dito. Bukas pala dyan. Ayan. Pero kaso, hindi tayo pwede, baka close yung gitna. Ito po yung Santo Niño. Ayan, Senior Santo Niño. Bulaklak ni Senior. Ito po yung candle.
Dito po yung CR. Dito ka mag-CR. Dito ka dadaan. Kasi nag-CR na ako dito kanina. Sila po yung nagbantay.
Uy, nakusog ang hus. Ala. Tagak.
Pwede na mo suroy di ato, ma'am? Lapos dito pika? Ah, pwede. Lamat, ma'am. Mo ni mga nagbantay sa CR. Huwag makalusot, daghan kayo. <laughs> Huwag makalusot. Wow. Yang nakikita nyo, yan po yung chicken. Oh, Bisaya chicken. Hadlok ladakpon. Okay, so yan. Naikot po natin. So kanina doon tayo, din dito na tayo sa Mama Mary image. Dito yan. Papakita ko sa inyo yung Mama Mary, oh. Yan. Parang miraculous of medal. Meron ding exit at entrance dito, lock. Yan. Parang Our Lady of Fatima. Ito. Kasi yung mga tao dito, mag-iikot sila, magdadasal sila dito. Ayan. Oh, kaya merong ilaw. Ayan. Lalo na ngayong araw, fiesta. At ito rin, parang Fatima ito. Mary, Our Lady of Fatima. Kasi merong nagdadasal sa harap. Ito, parang Holy Family. Yan. I think Holy Family. At ito naman, Heart of Mary. Kasi merong heart, oh.
Dito mo ito makikita. Yan. Sa simbahan dito sa Poblacion Santa Catalina, Negros Oriental. Yung mga santos dito. At dito naman tayo sa kabila. I think itong Immaculate of Mary. Ayan.